Tara at pag-usapan natin ang hatid na kilig ni Paulo sa Showtime at nagpanggap nga itong delivery rider na may dalang bulaklak. Kaya nagulat si Kimmy na si Pau at ito ay biglang napasigaw sa Showtime.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan nga sa Showtime ay sobrang sumaya si Kimmy sapagkat may isang sorpresa si Paulo kay Kimmy. Nadadalhan niya ito ng bulaklak dahil sa stress niya nitong mga nakaraang araw kay Xian. Ngayon nga si Pau ay sobrang bumawi para maging masaya si Kimmy sa araw na ito. Hindi mapaliwanag ang saya ni Kim at napayakap na lang ito kay Darren Espanto. Sana palaging si Pau ay ganito kasweet kay Kimmy at lagi nabubuo ang araw niya. Kinilig ang pansabi ni E A. Love you KimPau, proud of you Papi Pau. Lahat gagawin para kay Baby Kim. Tunay at wagas ang pagmamahal kay Princess Kim. Kaya approve mga family ni Kimmy. Good luck and God bless sa iyo KimPau. Sabi naman ni Riz Dalen, basta KimPau kilig to the bones. Kahit may kaidara na kinikilig pa rin. Ewan ko ba lahat ng nababasa ko sa amin daming KimPau fans at natatawa ako sa iba kasi yung fifty plus age kinikilig pa rin sa kanya. O diba? Iba talaga pag Kimmy galawan. Love you KimPau, proud Bisaya here. Sabi naman ni Erlinda, hi mga panay, huwag niyong pag-agawan si Paulo. Hintayin niyo si Pau ang magsabi kung sino talaga ang mahal ni Pau. Kasi maging masaya na lang kayo sa accomplishment ng mga idol nyo at the end of the day, lalabas din naman ng totoo kung sino talaga si Pau. Pare-pareho naman tayo. Kaya, kaya ayon nababasa natin at nakikinig nyo, reliable ba ang source nyo? Kahit anong mangyari, basta gusto ko ang KimPau. Basta Paulo, huwag kang magbago kay Kimmy. Kasi totoo, totoong nagmamahal iyan. At syempre, magmahalan lang kayong tunay KimPau dahil maraming fans ang umaasa sa inyo. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.